Hi guys, welcome to for today's today video dito sa Daraitan Falls!
Daraitan Falls. I love it.
Yan po si Kumadra. Mag eh, mag mag ano ka dahil mainit.
Ah, ito po ay oh, ay sobrang proud of me kasi nakarating mo pangalawang pagkakataon.
Nagpapainit kami, magsasambitin kami ni Kumadra. Ayan. Oh. Wow.
Sobrang ang sarap sa pan. Maraming nagbago, kaya lang lumit nga lang yung tubig kasi alam mo na, El Nino, di ba?
Mm.
O, ngayon, sarap pa rin kasi malinis, di ba?
Ang ganda. In fairness.
Maganda pa din siya. In fairness, sarap din.
Ang layo, Kumadra, roon pa pala sa dulo. Pupunta man natin yun.
Oh, dito lang daw, mababaw yun dun eh.
Malalim yata doon. Malalim siguro doon.
Hmm.
Punta tayo doon kaya. Ay, ang galing niya. Nag, nag-aano siya, oh, mababaw naman.
Oo. <laughs>
<laughs> Meron nang, meron nag, ano, anong tawag doon? Ano nga ba yung Kumadra?
Anong,
Ayun oh.
yung salvo.
Nagsasalbabida siya, pero ang babaw. Sabi malalim, kaya nagsasalbabida.
Doon daw eh, doon oh.
Charot!
Parang ganda na kasi malinaw, di ba?
Ayan, ang ganda rito. Sambiting kami, guys.
Yayain mo na sila, Diyos ko po.
Ito ba ito mga kasama namin? Nasaan na ba? Medyo pa yung mga magjojowa doon na holding hands pa. Charot! <laughs> Doon mga tuloy, oh. Ang gagawin kita mga bata. Ayun, oh.
Oh, cute eh. Oh, gumanda na siya kasi ano,
Ang ganda dito. Maganda. Madam, maganda. May bahay pa doon. May cottage pala. Yo, sa taas na yun, ah, oh.
ay, ayun na, ang ganda ng bahay pa. Hindi cottage yung bahay.
Kaya nga.
Pero di, ito daw gagawin, ano, daanan.
Ang ganda. Eh, gagawin daanan ito. Adi maganda kung gagawin ng daanan eh, ah.
Hindi, gagawin para diretso na. Para diretso na daw yung ano.
Ah, daan, daan. Ang ganda talaga. Guys. Dito tayo sa yung Kumadra, oh. Dito dapat tayo. Ganda dito, oh. May mga bahay.
Magka-cottage pa ba tayo?
Hindi na.
Madam, picture tayo. Hi.
Oh, yun si Kumadra, oh.
Hi. Ang sarap sa pakiramdam.
Oh. Ang isang kumare ko, ah.
Mm.
Pati ako, charot!
<laughs>
Paano pa more and thank you all, bye! Bye!
Bye. Bye, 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 bye. Follow, follow. <laughs>